Pagpalang araw mga idol. Backfill namin mga idol dito. Yan, mag-backfill na kami sa aming ginagawa. Yan, backfill na tayo mga kapighters. Itong lupa na galing dito, yung hinuhukay natin lupa dito, ibabalik na namin natin dyan. Itong lupa na yan, ibabalik naman natin pag backfill dito. Kasi nakapagbuhos na tayo ng second lift sa ating retaining wall. Para hindi na tayo mag-scaffolding sa second lift, i-backfill na lang natin dito. At isa pa, para hindi na ito mag-bar down yung lupa na to. Ayan, forma na tayo second lift mga kapighters. Yung iba, yung iba dito nag-welding sa base plate. Yan, ito yung update sa ating ginagawa dito. Akyat, akyat. Akyat ng bakho. Yan, oh, lumabas na naman ng tubig, oh. Yan, ito lang muna ang update natin mga kapighters. Ibali, third lift to. Pag third lift na natin, uh, zeroho na lang sa ating wall. Yung mga pedestal natin dyan, mga pedestal, uh, tama na yan sa height niya. Tapos pag ta, mag-backfill na naman tayo dyan sa loob para magiging rampa na yan yung loob. Kasi yung loob mga kapighters, rampa yan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We Chase the night.
So mga kapighters, habang nag-backfill tayo dito, reinforcement ta dito sa wall para sa second left. Lagay tayo ng spacer dyan para pag uh, lagay natin sa ating pinolik, may spacer na yan. Tang! Backfill ang ating backhoe.
Yeah, the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Para mamaya mga kapighters, hindi na tayo mag scaffold dyan pag uh, form work sa ating outer na retaining wall dahil may backfill na. Yan, ito lang muna yung ating update. Ito lang muna ang update sa ating uh, trabaho dito. Thank you for watching. Bye-bye.